Ay, nauray ta. Bagla kita nag-training ni Bubutang.
Walang magawa ang ilang residente sa Barangay Bicod, kundi pagmasdan ang paglamon ng apoy sa paaralan sa bayan ng Lal-lo, Cagayan.
Nagasok ita ni mo, sumrek kami kumakan ata nga room, nagasok.
Nangyari ito nang sumiklab ang sunog pasado alas 3:30 ng hapon noong April 27.
Bahala di bangiren ni.
Ay, nagpuskol pa kasok na.
Talaga. Nan.
Nung makarating yung crew doon ay totally ano na po yung apat ay tatlong classroom. Ang ano na doon, ang ginawa namin, cover of exposure na lang dahil lumilipat na kasi yung apoy doon sa kalapit na building.
Kaya mo bangiren. Kaya data.
Ang sunog ay nagtagal ng halos 30 minuto bago ito naapula ng mga bombero.
Sumaruno nga building. Sumaruno nga building.
Ada dyan na dyan na.
Nagawa naman nilang maagapan ang pagkalat ng apoy at umabot ito sa unang alarma. Sa paunang imbestigasyon ng mga bombero, nagmula raw ang sunog sa computer room ng paaralan. Electrical short circuit ang tinitignang dahilan ng sunog.
Tatlong room yung nasunog, ma'am. Yung isa ay classroom, yung pangalawa ay computer room, yung pangatlo po ay store room. Yung naka-inbox yung mga kwan nila, mga stock room yun, stock room.
Ito ang unang kaso ng structural fire ngayong taon. Paalala naman nila sa publiko na kung makakita ng sunog ay agad itong i-report sa kinauukulan bago ito kunan ng video o litrato.
Yun ang ilang problema na na-encounter po namin, ma'am. Kaya minsan medyo na-delay yung responde ng mga kabumberohan po natin.
Wala namang naitalang nasugatan o nasawi sa sunog. Sa taya ng BFP, aabot sa 450,000 pesos ang iniwang pinsala ng sunog at nagsasagawa pa sila ng karagdagang imbestigasyon. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.